Nagbigay ng tulong pangkabuhayan ang mga tropa ng eighty-eighth Infantry Maringal Battalion sa ilalim ng operational control ng four oh third Peacemaker Brigade ng fourth Infantry Diamond Division kasama ang Bukidnon Provincial Social Welfare Development Office o P S W D O sa twenty-seven Friend Rescued sa Headquarters Charlie Company, Sitio Bulak, Barangay Iba, Cabanglasan, Bukidnon noong Nobyembre sais. Tumanggap ng dalawamput dalawang sakong bigas at apatnapu't limang kahon ng canned goods ang naturang mga benepisyaryo na kung saan bahagi ito ng National Task Force to End Local Communist Armed Conflict o N T F L C A C na may mandatong bigyang prioridad at pagsamasamahin ang paghahatid ng mga pangunahing serbisyo at pagpapaunlad ng komunidad sa mga lugar na apektado ng kaguluhan at vulnerableng komunidad nang sa gayoy mapadali din ang pagkakaisa at matiyak ang aktibong partisipasyon ng lahat ng sektor ng lipunan sa paghahangad ng kapayapaan sa bansa. Samantala, pinuri naman ni four I D Commander Major General Jose Maria R. Cuerpo the Second ang pagsisikap ng tropa ng eighty-eight I B na makatulong sa kapwa, lalo na sa mga nagbalik loob sa pamahalaan. Hinikayat din nito ang mga natitirang miyembro ng Communist Terrorist Group o C T Gs na sumuko at tanggapin ang mga benepisyong ibinibigay ng gobyerno sa pamamagitan ng Enhanced Comprehensive Local Integration Program o E C L I P. Napapanahong balita, serbisyo publiko para sa Pilipino. Ella Rivera, four I D News.